Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating channel at uh, sa panibagong video tutorial na naman. Okay, yun, so long time no vlog ano. Bali, ilang araw nga pala tayong hindi nakapag-upload gawa ng busy tayo sa mga personal na bagay at uh, kailangan nating unahin yun. Okay, yun, so bali, uh, for today's video, kung nabasa nyo na yung ating thumbnail at uh, yung ating title, uh, bali tuturuan ko kayo kung paano mag-function at paano mag-wiring ng uh, clutch safety switch sa ating mga motor. So bali, applicable nga pala ito, itong clutch safety switch na to sa mga Uh, manual, no? Yung mga declutch na motor. So doon lang natin ito matatagpuan. Okay, so from the word itself, clutch safety switch. So meaning to say, uh, kailangan mo munang mag-clutch para mapa-start yung motor kasi konektado yung ating uh, clutch sa starting system ng ating motor. Okay, so umpisa na natin na tayo, hindi na natin patatagalin pa. Okay, so sa battery natin mga boss, uh, tulad ng uh, madalas nating umpisan, sa battery natin meron tayong negative at positive dyan. Okay? Ngayon mga boss, uh, since connected yung ating starting system sa ating accessory wire, so explain lang natin ang mabilisan. So sa susian natin mga boss, uh, depende na yan kung four wires or two wires yung susian nyo. Bali ganito lang naman yung function nun. So sa susian natin mga boss, uh, may wire dyan which is uh, nakatap yung ating red wire sa may positive terminal ng battery. Ngayon kapag ka in-on mo mga boss yung susi or yung ignition switch natin, uh, lilipat lang yung source papunta sa accessory wire. Ngayon mga boss, kung four wires yung iyong ignition switch, uh, may green wire tayo dyan. Uh, pansin yan. So ground lang naman yan. At uh, meron pa tayong isang wire dyan, uh, black na may stripes na white. So yan yung uh, papunta sa ating C D I. Sa C D I naman yan. Yan yung kill switch ng ating motor mga boss. Ngayon kung two wires yung inyong uh, susian, so ganyan yung uh, function niya. Uh, from positive terminal ng battery, dumaan sa fuse. Yan yung stock fuse ng ating motor. So lilipat lang yan sa accessory wire. Ngayon dahil dyan connected yung ating uh, starter mga boss, so dyan tayo kukuha ng source. So yung isang wire ng ating push start, ayun nakatap doon. Yun, papunta yan sa ating switch. Ngayon kapag pinindot mo yung push start switch, pupunta na ngayon sa starter relay yung uh, isang wire natin. So dito naman tayo sa starter relay mga boss. Sa starter relay natin mga boss, uh, may four wires yan. Uh, isang positive at saka isang negative. Kung mapapansin nyo may mga indicators na nga pala yan. So nilagyan ko na kanina ng uh, mga sulat. So kailangan lang natin ng uh, positive at negative dito sa ating starter relay para matrigger tong ating starter relay at mag-supply siya ng uh, high current papunta dito sa ating starter motor. So kung mapapansin nyo dito sa ating starter relay, may dalawang uh, ten millimeter na tornilyo dyan. So yung isang wire na yan, papunta lang yan dito sa may positive terminal ng battery. Kaya kung mapapansin nyo sa may positive terminal ng battery, meron tayong matabang wire dyan. So yan yun, yan yung wire na yan. Ngayon para lumipat yan sa kabila, kailangan niya ng positive at negative. So yan yung mga trigger natin. Kailangan lang niya ng uh, supply. Okay? So meron na tayong positive galing sa switch. So ang kailangan lang natin negative. And dito na papasok yung clutch safety switch natin mga boss.
So kapag ka walang ganito mga boss, for example walang clutch safety switch, so bali ang common na wiring lang nito, direct, uh, direkta, direkta siya agad sa ground. Okay? Kaya naka-ground na siya agad. Kung saan man siya pa, kung saan man siyang ground nakakonect, pwedeng, uh, pwedeng sa battery or sa chassis. Basta kailangan niya lang ng ground. May start mo na, hindi, hindi mo na kailangan pigain yung uh, clutch lever. So ngayon, since meron siyang clutch safety switch, so bali yung ground kanina, ayan, pinadaan natin sa switch. So kumbaga, kailangan mo munang pigain yung clutch lever para mag-connect yung uh, ground wire. So kumbaga magko-contact siya, no? So kumbaga nilagyan lang ng uh, switch yung mismong ground. Okay? Kaya dalawa na yung switch ng ating uh, trigger. Merong ground at saka merong positive. Okay? So kahit alin yung pigain mo dyan mga boss, for example nakapiga to, kung hindi mo naman i-start yung uh, iyong push start, hindi aandar. So for example, hindi mo naman piniga yon, pindot ka ng pindot dito, hindi ulit, uh, hindi rin mag-start yung iyong uh, motor. So bali naging dalawa yung switch, isang negative at saka isang positive. Okay? So yun yung tinatawag nating clutch safety switch. Ngayon, uh, dito naman papasok yung ating uh, mga uh, indicators, no, or yung gear sensor natin. So itong neutral sensor na to mga boss, makikita natin yan sa tabi ng cambio. So switch yan mga boss. And uh, naka-attach yan sa shifting drum ng ating motor, dun sa may transmission ng ating motor. Kaya kapag inapakan natin yung cambio, mapapansin nyo, iilaw yung mga indicator natin sa dashboard. Ngayon dito naman sa mga, uh, sa mga indicators na to mga boss, positive at negative lang yung kailangan. For example, uh, naka-neutral tayo. Kapag ka in-on mo yung susi, automatically iilaw yung neutral. So mapapansin natin yan kahit hindi pa naka-andar yung motor. So ganun din sa primera, segunda, tercera, kwarta, at quinta, or kung quinta man yung motor nyo. Ngayon, uh, may diode dito mga boss, mamaya explain natin. So dito muna tayo sa uh, neutral sensor. Okay, tulad nga ng sinabi ko mga boss, negative at uh, positive at negative lang yung kailangan natin. So yung nanggaling dito mga boss sa may neutral sensor natin, makikita nyo sa baba, sa may tabi ng cambio, negative lahat yan or ground lahat yan. So tulad nga ng sabi ko, positive at negative lang yung kailangan nito para uh, umilaw yung bombilya ng uh, indicators natin sa may dashboard. Ngayon magpapalit-palit lang yan mga boss kapag ka inaapakan natin yung cambio kasi may mga contact points yan sa loob. So for example, naka tersera ka, ayun, ma-sense ng ating uh, sensor kung anong gear yung naka-engage. Kaya yun lang yung iilaw, lahat nakapatay. Okay? So yung makikita nyo na yan, yung mga contact points na yan. So yan yung nag-i-indicate kung anong gear yung naka-engage. Okay? So mabalik tayo dito sa diode mga boss. Uh, itong clutch safety switch nga pala natin, may start mo pa rin siya kahit na naka, uh, for example, naka-primera ka, may start mo pa rin siya basta pigain mo lang yung uh, clutch lever. So hindi siya kasama doon, no?
Again, uh, may start mo pa rin siya kahit naka-primera, segunda, tercera, at saka kwarta and uh, quinta. So may start mo pa rin siya. So bali, ang, uh, ang uh, twist lang dito, kapag naka-neutral ka, kahit hindi mo na pigain itong uh, clutch safety switch, basta naka-neutral ka kasi nga, ayun, may supply na yung uh, starter relay natin. Tulad nga na sinabi ko, yung starter relay natin, kailangan lang ng positive at negative. So kapag ka hindi mo to uh, piniga, so wala siyang contact dito sa ground. So dun siya kukuha ng uh, supply ng ground sa may mismong neutral sensor natin. Kaya kapag ka hindi ka pumiga dito, i-start pa rin basta naka-neutral siya. Ngayon kapag ka inapakan mo yung primera, so wala nang supply yung uh, starter relay natin, wala na siyang pagkukuha ng supply ng ground. Kailangan mo ulit pigain ito. So ganun lang kasimple mga boss, kailangan naka-neutral tayo lagi kahit na hindi na natin to pigain. Ngayon kung naka-primera ka, segunda, tercera, kailangan mong pigain to kasi wala siyang connection dun sa, walang connection to. Itong ating ground na to ng ating starter relay, wala siyang connection dito sa may primera, segunda, tercera. So may connection lang siya dito sa may uh, neutral. Kaya kahit na hindi mo pigain yung clutch lever, pwede tayo mag-start ng ating motor. So bakit ba may diode mga boss? Kasi mga boss, uh, alam naman natin na kapag ka, uh, nag-shift tayo or nagkakambyo tayo, pipigain natin yung clutch, di ba? So once na pinipiga natin yung clutch mga boss, ayun, masusuplayan ng starter, uh, ng supply yung ating starter relay, masusuplayan siya ng ground. So since connected yung ating neutral, kumbaga kapag ka piniga mo yung clutch, magsusupply yan ng ground dito. So kumbaga, for example, naka primera tayo, aarangkada na tayo, papasok na natin ng segunda. Ngayon kapag ka piniga mo to, kapag ka walang diode yan, iilaw yung iyong uh, neutral indicator. So habang, uh, habang nag uh, ano ba yun? So habang nagshi-shift ka ng gear, or habang pinipress mo itong ating clutch lever, kasi nga magshi-shift ka ng gear, magka-clutch ka, so masusuplayan at masusuplayan ng negative yung iyong neutral. Kaya nilagyan natin ng diode para i-block niya yung uh, negative na papasok dito sa ating uh, neutral para hindi siya umilaw habang nakabiyahe tayo. Okay? So bali ganun lang kasimple mga boss, napaka basic lang naman itong ating uh, clutch safety switch. So sana uh, may naintindihan kayo. Bali hanggang dito na lang siguro sa, so sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan niyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.